Halika, mahal ko! Bilis! Halika rito! Halika! Mabilis na po pati yan. Halika na rito, mahal! Halika na! Halika na rito! Halika na! Halika na! Dito! Hanggang dito po sa kusina ay nauuli na po na yan. <laughs> Nauuli na po ng batang iyan. Ay, sus, bilis. <laughs> Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Yan, bali ngayon po ay kami ni Bossing ay naimbitahan na sa isang birthday yan po. Bali yun po ay pamangkin po ni Madel. Ay binyag at saka po birthday. Ayan po, at kasama po namin si Nini. At si Dodot po ay maliligo lang at yan po ay susunod din.
Tayo na!
Ayan po, at bali na dito na tayo. Ayan po si Kim. Nini, halika na. Isang liko lang po ito. Ayan po si Makoy. Tara. Dito po si Nadjaw. Sina Loloy. Nandito na rin po sina Maloy, si Dustin. Ayan po, at tuwan-tuwa. Naglalaro. At nandito po yung bininyagan. Happy birthday!
Thank you po. Thank you po.
<laughs> Ah, magandang ngiti.
Alam mo niya.
Champurado. Hindi ka naganda ng champurado.
Bango.
Ikaw po.
Huwag mo sipain.
Bakit kayo matingkalag?
Ano ko naman lang yung pantalon?
Ay, hay nako.
Hindi, ito ba alam mo?
Kain na po.
Mahalang lang. Ano ko ba? Mahalang.
Nandito na rin po si Dudutski.
Ano po yung bangko? Dapat na ako na ito.
Kain po tayo.
Halika na, pabigay mo na kay Agwa. Halika na.
Ate Huya, halika na.
Bakit ako din nakaputi?
Bakit? Hindi po tayo.
Dumating na sila, Ate Huya.
Sila doon naman sa bahay na.
Lukot, maginhawa doon. Maginhawa doon. Oh, nini. Maginhawa dito.
Ako dito na lang.
Hindi naman hindi na ano, ano. Ba? Ngagat. Yo.
Ayan po si Tubig. Anak po niya yung nag-birthday.
Tubig, may dalang tubig.
Alak yan, hindi tubig. Tama na, oh.
Bali, tapos na po kaming kumain. Tambay muna dito sa may ilalim ng mga puno. Oh.
Let's go short.
Sarap naman dito.
Ba't di mo, hindi ka nagsuot ng short na doon. Yung short kong ko na.
Wala na.
Maginhawa.
Meron pa doon. Nasa foam. Yung pa doon sa loob.
Yung karton ninyo.
Oo.
Ang mali mo ba?
Meron doon.
Kim, halika!
Ilan ba?
Loloy, iyo. Loloy, iyo. Dalawa. Tigisa kami ng mama, ikaw.
Nandito na rin po si na Ate Huya at si Shane. Si Kuya Taran pala. Hindi sumama.
Gusto niyo kailangan mo ko. Ako kutsara doon.
Nagluluto pa yata.
Gusto kong kayo naman yung mga taga mga kulit. Oo, wala ko naman.
Kaya yung lolo ni Mate.
Pambabae, hindi mo nakikita. Babae, hindi bibigyan.
Masarap din yung juice eh.
Kailangan na lang ito ang wala, lalagyan.
Alay, pahingi! Inggit. Palag. Pumila ka nga dun, ah, at kumuha ka.
Kaya nung na ito.
Lahat-lahat baga, Panghapon.
Pati grade 7 na yan ano na.
Oh.
Lahat ay half day na.
Mababago na po hanggang 6:20 na.
Ang ano? Ang pasok?
Ang hindi pa, ang panghapon. Hindi ko lang po alam sa pangumaga. Parang alas 6 po ay nandun.
Aga pa. Di alas 5 eh, <laughs> nag-aabong ako
6:20 ang
Inaabot nga ng gabi, alas 7.
Ay, hindi nagreklamo yung mga
Ay, wala. May napila pa naman. May napila Nag-adjust din
Oo, hindi naman
Nini, bigyan mo na.
Ba't di mo pa binibigay yung
Hindi na matanda mayaw siya. Wala yung bata.
Ang next po natin ay Yellow Bell. Si Tita May. Si Tita May.
Dito ka. Pagka ako na, hindi picture taking.
Ang next po natin ay Blue Bell. Si Ate Uyani, Ate Nel. Yan, salamat po. Happy
birthday to you. Tawang-tawa, kaya gawa.
1.8, binayaran ko lang 300.
Ayan po, at tambay muna po kami dito sa birthday yan.
Magandang hapon po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po sa mga pumunta at sa mga nagregalo. At maraming salamat po sa mga nagluto. At sa sponsor po, maraming salamat. Kahit po sila wala dito, maraming maraming salamat po.
Yay!
Sana po ay mag-enjoy. Yun lang po, maraming salamat.
Masarap po dito at maraming puno. Maginhawa po dito. Saka napakalawak po ng kanilang bakuran.
Bata din. Bata daw. No thanks daw. Yeah. Ako tumanggi.
Tingnan mo na po itong
Oo. Aloy.
Meron pa po pala.
Oh, madami nga doon. Nasa plastic.
Bukod pa yung kaninang tanghalian nini ay <laughs> hanggang merienda.
Ayaw mo
<laughs> Salamat. Aba, meron na.
Banano.
Ay sige, dadalhin ko kay Milot tong isa.
Kakatiyaman ng bata.
Salamat.
Kakainin.
Isa Sharon ko ito. Yung isa ay kanamilot. Ang tawa ni Kim. <laughs> Nakakahiya daw po. Ah.
Kakainin ko ito ah. Kakainin ko ito.
Oh.
Naman. Kain po tayo.
Tayo po ay kumuha na at ito'y inihanda para sa atin. Padala dito, sumakay. Abo naman, hiningi na tayo ng price. O, tayo kinukuha na ng price yan.
Talagang pag ang bata isang taon na ilang.
Alam mo naman itong mga Anong dala ni Kumare Giti? Pride. O, ba't ka nanghingi pa ng pride?
Pilutin mo na yun.
Alin? Inyata. Inyata na padala na ito.
Makakaluluto.
Kumuha pa ng pride. Kumuha niya dito ah.
Ayaw namin.
Inyata na may padala.
Oo.
Ano ako siya magkuha may kalsada. At pag may dumaan na nahirit.
May dumaan na kaban. Dala ka.
Okay. Ito ko ni Paton. Ito.
Oy, huwag ka. Maloy. Huwag ka pati mag-iiyak.
At sa pagtulog na pangarap ko pa, kahit anong gawin, nasa isip ka, pag-ibig kong ito ay tapat. Diba? Kahit anong gawin. Thank you. Sa unang tiyempo ay Kamagkaon kung wala pa ko sa akon nga pagbantay. Wala pa katipaya. Pero ano ko din kung
Ayan po, at bali, kami pauwi na. Kami po maglalakad na laang. At malapit lang naman po.
Naman natin naiwanan pa.
Si Dudut po yung nag-uwi na. Lakad na eh. Kami po yung pauwi na.
Si Agua, Bindita. Hindi ka maintindihan, Lula. Ay, huwag na nga maglaro.
Nakitilian pa doon. Nagkakasayahan pa po doon ay kami po'y pauwi na.
Malay! Tayo na! Kami pwede na! Ay, wala na. Mama, dito ba? Maglakad na lang.
Kaya po si Teo. Magaling na pong magmamaniobra ng kanyang stroller. Halika, mahal ko! Bilis! Halika rito! Halika! Bilis na po pati yan. Halika na rito, mahal! Halika na! Halika na rito! Halika na! Halika na! Dito! Hanggang dito po sa kusina ay nauuli na po na yan. <laughs> Nauuli na po ng batang iyan. Ay, sus, bilis. <laughs> Nahabol na si Lola. Teo! Halika rito! Dali! Halika na! Halika na! Mahalan ko! Halika na! Mahalan ko! Halika na rito, dali! Halika na, Teo! Teo namin! Halika na, dali! Bilis na po yan. Oh, nauuli na na yan hanggang kusina. Paikot-ikot na po yan. Wow, galing! Wow! Wow! <laughs> Yun naman pong screen door ay nakalock. Halika na! <laughs> Halika na rito! Tapos itong isang pintuan po sa kusina ay sarado. Para walang kahuhulugan. Halika na! Mahalan ko! <laughs> Galing na, mahal ko! Galing na! O, liko, liko! Oh. Halika na rito! Liko na! Halika na rito! Halika na! Halika na, mahal!
Halika na, mahal ko. Dali. Halika na, mahal ko. Hindi po yan napapagod. Kanina pa uli ng uli yan. Teo! Teo! <laughs> Teo namin! Wow! Wow! Bulaga! <laughs> Busing, ilak mo, ilak mo. Bulaga! <laughs> Ilak mo, Busing. Nakalak na, ituunan mo nga.
Habol, habol.
Habol, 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 dali, habol.
Habol. Yung kuko.
Yan po, habol na habol kay Bossing. Pag nakita si Bossing ay.
Yung kuko, kulang ko sa mata. Inom lang si Lolo.
Oh, bayan na, Bossing, ang apo mo. <laughs> Punta ka rito, dali, punta ka. Nahabol na sa lolo. Halika na rito, mahal ko. Halika na rito. Dito pupunta si Lolo. <laughs>
Kalong. Gala, kata, kata. Gala.
Kadadating po ni Bossing galing palaisdaan.
Ka. Ka.
Oh, excited. Excited ang bata. <laughs>
Ay!
Excited!
Saan ka punta?
Saan daw kayo gagala, baby?
Saan?
Saan daw kayo gagala?
Saan?
Sa labas po.
Saan ka? Dun.
Sa labas. Nakatingin sa TV.